So yun guys, andito kami ngayon. Nasa market kami. Katapos lang namin ni Debbie kumain. Maghahanap pa kami ng ibang pagkain. Yan, meron na kami niyan. Nasaan na si Debbie? Nama, naghahanap ng pagkain itong mga ibon, no?
Okay guys, dito naman tayo sa Hawker Center. Dito makakatikim ng itong Hainanese chicken rice. Makakatikim kung gusto mong maraming variety, iba't ibang klaseng pagkain. Dito tayo sa Hawker Center. Kumain na kami guys ng ano, yung no, yan no, yung tofu.
Ito pala yung uh, chicken rice.
Pero kulang pa daw. Ito yung sikat na chicken rice ng Singapore.
Banana fritters.
Signature chicken rice.
I want butterfly.
Ayan. Puro buto na lang siya guys.
I want butterfly.
Ito naman yung mga pritong mga kway-kway.
Huh? Bilis na.
Mamaya na yan. Pabili ka na ng butterfly, dalawa. one twenty pala isa yan. Yan siya guys, so butterfly. Lilipad yan guys. <laughs> Joke lang. Ha? Sweet potato. Sweet potato yan? Hindi ah, red bean.
Gusto mo nito?
No. Bumibili na yung ano, butterfly. Marami na na siyang binili. Ito naman guys, rojak, tsaka satay, ota. Ano pa yun? Carrot cake. Yan naman yung laksa. Masarap yan siya guys. Ano na? <laughs> Kita yun guys. Kita nyo yun. <laughs> Ano?
Bakit wala sila? Sarado?
Wala, sarado yung paborito mong ano, yan. What's that?
Bili tayo ng axe ba?
Hindi, baka, ay meron baboy. Ay, baka naubos na. Yung ano, tawid tayo guys, dun sa kabilang kainan. Tingnan nyo dito guys, ano yung kainan. Kaya tataba, I mean, papayat ka talaga dito. Parang ganito. <clears throat> Ayun guys, bibili muna tayo ng Axe daw. Yung parang sunflower sa atin.
Mura pala dito.
Axe ang pangalan dito.
Picasso oil.
Efficascent oil.
Eh, wala mang malaki ba ko?
Yun yung pabango niya guys. Efficascent oil.
Sorry, how much the big one? Ah?
Dito naman tayo sa may prutasan. Oh, bili na kayo guys. Ah, bili ka pakwan baboy dito oh.
Tingnan mo yung mangga.
Ito yellow.
No.
No.
Tamis ba yan?
Oh, mas gusto ko tong yellow eh. Ay, parang hilaw.
Yan, mangga ba ba?
Ito, hindi mata, hindi ma, hindi maasim to. Ito na lang. Ito guys oh, apple. <laughs> Apple. Apple.
No, ayoko niyan. Ito gusto ko ba ko yun?
Oo, kuha ka na. Magkano? Mahal siya, mahal.
one thirty.
Mahal, punta tayo dun sa kabila.
Saan, tayo, saan ka ba nabili nun?
Dito, dun, dun sa kabila. Ito naman, mabango to. Mabango tong mangga. Pakwan kay guys, pakwan. Ah, durian, durian.
So, do you buy bread?
Ha?
Bread?
Ano yan?
Bread.
Bread, no?
Yeah. Do you want this one? Do you want kalabaw?
<laughs> Halika na dito, baboy.
Bread.
No.
No, baba yung baguette. Di ba sa curry?
Ah, okay.
Ito yung sinasabi ko sa'yo baguette ba? Wala ba dun sa kabila?
Baguette. Wala.
Parang mas mura dun, di ba?
Wala nga dun. Puro mga ano lang. Hindi naman yan baguette yan.
Kasi mas mura dito eh.
Pero mat, mat, matigas din yan.
Yeah, pero masarap yan.
Yeah, sa mga plain, ay, sa mga sauce ay.
Yeah. Kukuha tayo na.
Gusto yung bread.
Ikaw na, ikaw na kuha ba?
Wait! Ano guys?
I want...
Ah, madami naman.
Yeah, kapara sa curry daw.
Ha?
The taro yogurt, chocolate, banana, pandan, yogurt, chocolate.
Ano to? Chocolate ba to? Asan ang chocolate?
Ay, chocolate yung brown na yun ah.
Wala naman nakalagay. Ito meron.
Yogurt.
Taro.
Understood na yan. Nas chocolate yan. Ayan, I want baguette. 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 And chicken pie. And then pandan yun, yuan yang biscuit.
Ito na lang yogurt.
Portuguese egg tarts. Yogurts. What else? Ah, may white bi- biscuit, oh.
Saan?
You see? White biscuit. Ano ibig sabihin ng white biscuit na yan?
Yun na yun.
Yeah, pandan yuan yuan, yuan yuan.
three, four, five.
Ay, no, din yan sila. Yuan yuan biscuit siya. Dito kami sa tinapayan ako. Kumuha na siya ng white biscuit. Bakit kaya white biscuit, hindi yung walnuts biscuits? Bob, the other side, please. Hmm. Pang isang taong ano.
One lang. O kaya ako ng bayad, bayad na. Bakit parang nakasum to, baboy?
Ah, I, I special bread. Thank you.
Nako. Hindi. Umagang umaga pa lang. Daming umagang umaga.
Ano naman ba?
Ang daming bitbit.
May tao sa likod ba? Tara na. Ilang baget kinuha mo?
Bili daw ng baka. <laughs>
Wow.
Masarap to guys. Oh.
I like that one.
Chicken wing. Marinated. Bili ka na ng mangga. O, rambutan. Isang tambak na mangga, guys. Kita niyo yun?
Di ba mawawala yung bag natin ng bag?
Hindi yun. O, singkamas.
Eh, no, mangga.
Okay, mangga. Oo, isang tambak na mangga.
Basta mangga yung medyo mangga.
<laughs> Five four four. Bili ka na. O, orange. Ayun o, yung mangga na yun o.
Five or five?
Oh, piso isa pagkalima.
One. I want this one. Two. <coughs> Three.
Ayun o, plastic o. Iba't ibang klase ng mangga, guys.
Three. And nagkita.
<coughs>
This one. That, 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 that one, please. That, that one.
This one?
Yeah. O, yung sa ilalim niya. Bakit puro?
Gusto mo yung hilaw pa, di ba? Para hindi sabay-sabay mahinog. Ay! Iba din klase to, guys. Oh.
Ah! May, may kuryente.
Ay, malulo. Nalulo na siya. Pero mabango. Tapos, dito iba din.
Ano dito ba?
Tapos, papaya. Tapos, kuha ka ng ano, kainin natin isa lang yung hinog. Ito parang pwede na to kainin.
Yan, maghanap ka ng item dilaw, oh. Ayan, oh. Ayan, guys, on packaging na siya. O, diba?
Lima man.
Yeah, lima nga. Tatlo yung isa tapos dalawa yung isa, oh. O parang uulan baboy ay. Magbubutani kasi kami, guys. Kailangan lakas kasi ng ulan dito kagabi. Ayun sa ilalim na, no. Mas maganda yon.
Ito, oh, pero kainin natin.
May dala ka bang kastilyo? Ba, parang mas malaki na doon sa baba, oh.
Laki na to. Tignan mo.
Yun yung isa yun, oh.
Where's?
Yung sa baba nun.
Ito?
Yeah.
Hindi ito.
Oh, she doesn't like it. May balimbing dun, guys, oh.
Saan kita akong balon?
Sana all, may balimbing. Parang siya lang.
Ito, green green pa siya, oh.
Yeah. Baboy, baka limang piraso lang kailangan mo dyan. Ayan, guys, ang lalaki, oh. Magkano ang isang piraso? Nasa three dollars. O, diba? Naghahanap pa si Bebe. No, wag na yan, Bob. Basta mangga talaga to si Baboy. Puro mangga na lang bibilin mo?
Ano man? Orange?
No, I don't... Yeah, yeah, but I don't like that kind of orange, le. I don't like that kinds of orange.
Tamis to.
No, parang ang gaspang kasi ba?
Siyempre, magaspang yung balat niya.
Ay, gusto ko to, passion fruits. Masarap yun ang passion fruits.
Kulubot man.
Yeah, that, that's why I don't like it.
No, yung passion, kulubot.
No, then maghanap tayo ng hindi kulubert din.
Oh, matamis to.
How do you know?
That's the skin.
Mm, I don't, yeah. Pero di ba yung binibili mo naga? Yung naga, maka.
Hindi ko alam.
Naga ata yun eh.
Dito tayo sa loob.
So, yan guys. Ayan, may balimbing. Ang lalaki ng balimbing oh. Sinlaki niya. And may gadabano. Gayabano. Then, then may jackfruits, may dragon fruits, and may pipiya. Ayan oh. Itong mga products kasi dito galing yan sila sa New Zealand.
One twenty to.
I want avocado. Ang mahal na avocado, ah, two dollars each.
Ito yung binibili natin sa'yo, di ba?
Yeah. Ayun sa taas. No, hindi yan yung kabila. Parang mas malalaki yan. O, diba? Basta nakapunta kami ng palengke, sigurado yan.
Lagi.
Bakit kukuha ka ba ng green? Eh, meron na tayong yellow, di ba?
Iba, yung hinog tsaka green, iba.
Suso mango?
Ito.
Yeah, it's suso mango, you see.
Ito, sinasawsaw sa... Saan?
Babay, maubos lang yung pera natin sa mangga. Lahat ng mangga na lang lahat.
Piso lang naman ito isa.
Piso isa. So, nakabagkano ka na? Nakadalawang balot na. So, naka twenty ka na.
Oo.
So, ayan guys. Sarado na ang markets nila. <laughs> Si Debbie na lang ang bukas kay mangga. So, see you around. Maraming salamat po sa inyong panonood. Mangga kayo dyan. Suso Mango. Bye! See you!